nineteen ninety-nine, one peso coin. Alam mo ba kung magkano na? Kung hindi pa, tara pag-usapan natin.
Welcome to R D C Coins and Collectibles.
Okay guys, welcome back to my YouTube channel at sa video ito ay pag-uusapan natin ang one peso coin na may taong nineteen ninety-nine. At kahapon nga po mga kabari ay pinag-usapan po natin yung one peso na may taong nineteen ninety-eight. At sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya ay maaari nyo lamang pong balikan ang ating mga video para malaman nyo po yung mga coins na inyong hawak, kung may value ba o wala. At bago tayo magsimula mga kabarya ay gusto ko lamang pong magpasalamat sa ating mga solidong sumusuporta dito sa ating channel at yung mga nakakapagbenta sa atin. Shoutout po sa inyo lahat mga kabarya. At dumako na nga tayo dito sa ating uh, topic na one peso coin na may taong nineteen ninety-nine. At sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya ay ito na po yung chance nyo para malaman nyo po yung mga baryang hawak nyo na hindi nyo alam ang halaga. Okay? At simulan na nga po natin ang ating video dito sa one peso na may taong nineteen ninety-nine kung saan ito po yung panglimang ginawa simula nung year nineteen ninety-five sa B S P series na one peso. At ito po yung baryang ito mga kabarya. At ipakita po natin ang malapitan mga kabarya. So ayan mga kabarya, nakikita po natin dito sa ating one peso na hawak na nasa gitna ang ating bayaning si Doctor Jose Rizal. At nakaharap po siya sa bandang kanan ng barya. At sa bandang kanan naman po ng barya ay makikita natin ang denomination nito na one piso. At sa taas naman po nakasulat ang Republika ng Pilipinas. At sa bandang ibaba naman po ay yung year kung kailan po siya ginawa, year nineteen ninety-nine. So pumunta na tayo sa reverse ng barya mga kabarya. So makikita po natin dito na ang nakalogo ay ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas, yung nakalagay po sa gitna. Yan po yung logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang nakapalibot po sa itaas ay ang nakasulat na Bangko Sentral ng Pilipinas. So sa bandang ibaba naman po mga kabarya, may taon na nakalagay kung kailan ipinatupad ang Bangko Sentral ng Pilipinas, year nineteen ninety-three. At bumalik tayo sa harapan ng barya or obverse.
Ayan mga kabarya. So ito po mga kabarya ay kadalasan po kinukolekta ng ating mga kaibigang kolektor. At katunayan ito po yung ating panglimang ginawa simula noong year nineteen ninety-five sa B S P series. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na ito po ay collectibles, pero hindi po lahat ng collector ay bumibili nito. May mga pailan-ilan lamang kolektor na bumibili nito at depende po iyon sa kanilang pangangailangan at kung magkano ang halaga ng bili nila. Dahil yung mga ibang kolektor ay hindi na makakita ng ganitong taon dahil sa tagal na niya. Sa value naman tayo mga kabarya, ito po ay depende sa kolektor na bibili nito. So kung ang inyong barya ay hindi na po maganda or marami ng dents, ay hindi na po ito collectibles. Pero kung ang barya nyo ay, uh, brilliant and circulated or napakaganda talaga ng kondisyon, ay pwede pa rin pong bilhin niya ng ating mga kaibigang kolektor. Sa value naman po mga kabarya ay depende na lang po sa kolektor na bibili nito at sa kondisyon ng inyong mga baryang nahahawakan. At para po sa ating kabuuan ng ating video, para sa akin po ay wala pong collector's value itong one peso na may taong nineteen ninety-nine. Maaaring ito ay collectibles pero marami pong ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas kaya ito po ay nagiging common na lamang. Ang ibig sabihin po ng common ay marami pong ginawa, ibig sabihin marami pong may hawak. Ang value po nito pag common ay face value lamang. So sa makatuwid, wala pong collector's value ang one peso coin na may taong nineteen ninety-nine dahil ang value po nito ay kung magkano ang nakalagay sa kanyang denomination, yun lang din po ang value niya. Kaya ang pinakamaganda nyo pong gawin ay gastusin nyo na po at huwag nyo na pong ipunin dahil may mga pangunahin tayong one peso coin na hinahanap katulad na lamang ng mga hard to find at semi hard to find coins. Okay? So ayan mga kabarya, sana po ay nabigyan ko po kayo ng magandang halimbawa about dito sa ating one peso na may taong nineteen ninety-nine. Kaya sana po natutunan nyo po sa ating video na ito pong hawak natin na one peso nineteen ninety-nine ay isang common lamang. So hanggang sa susunod nating mga video at abangan nyo po yun mga kabarya. At marami pa tayong i-review ng mga barya. So kung may mga katanungan po kayo about sa mga barya na nahahawakan nyo, i-comment nyo lang po sa baba. At dun sa mga barya na hindi nyo alam yung value or halaga, i-comment nyo lamang din po sa baba. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!
Thank you for watching. Have a nice day.